Amang Diyos, salamat sa pangakong ibibigay mo ang bawat pangangailangan ko. Sinasabi ng iyong salita sa Filipos na iyong ipagkakaloob ayon sa iyong maluwalhating kayamanan kay Kristo Jesus. Nagtitiwala ako sa iyong paglalaan at sa iyong katapatan. Kahit na tila mahirap ang mga bagay, alam kong ikaw ang aking tagapagbigay. Nakikita mo ang bawat pangangailangan sa aking buhay at naniniwala ako na tutugunan mo sila sa iyong perpektong panahon. Naninindigan ako sa pangako sa Mateo anim, tatlumpu't isa hanggang tatlumpu't tatlo na huwag mag-alala, na alam mo ang aking mga pangangailangan bago pa man ako lumapit at humingi, na kung hahanapin ko muna ang iyong kaharian, idaragdag mo ang lahat ng iba pa. Pinipili ko pong magtiwala sa iyo, aking Ama. Alam na ikaw ay tapat na maglalaan para sa akin. Nagtitiwala ako sa iyong pangako na ikaw ang Diyos na nagbibigay ng sagana. Ibinabalik namin sa iyo ang lahat ng papuri at karangalan. Sa pangalan ng aking Panginoong Hesus at tagapagligtas, ito po ang aming panalangin. Amen. At pupunuan ng aking Diyos ang lahat ng inyong mga pangangailangan ayon sa kanyang maluwalhating kayamanan na matatagpuan kay Kristo Jesus. Filipos four nineteen. Kaya't huwag kayong mag-alala na baka kayo kapusin sa pagkain, inumin o damit. Hindi ba't ang mga Hentil ang nababahala tungkol sa mga bagay na ito? Alam na ng inyong Ama na nasa langit na kailangan ninyo ang lahat ng ito. Ngunit higit sa lahat ay bigyang halaga ninyo ang kaharian ng Diyos at ang pamumuhay ng ayon sa kanyang kalooban, at ibibigay niya sa inyo ang lahat ng mga bagay na ito. Mateo sais trenta y uno at trenta y tres.